Nagbabalik sa ating programa, sa ating channel, Mang Red Verdor TV. And marami tayong pag-uusapan sa umagang ito. Marami tayong pupunahin sa kasalukuyang nangyayari sa ating bansa. Pero bago ang lahat, mga minamahal ko mga kababayan, mga kaibigan, binabati ko lahat ng mga nakasubscribe sa ating munting channel and sa ating mga viewers. And of course, happy listening, happy watching din sa ating mga viewers dyan sa Sorsogon, sa Philippine National Police Regional Office Sorsogon, kay sa aking inaanak dyan na police, <laughs> si Mark. Ha? Kumusta kayo dyan? Well, mga kababayan ko, tayo muling nagbabalik sa ating channel na mahilig makialam kahit walang alam. <laughs> Mahilig mamuna sa mga taong sablay, sa mga taong nasa gobyerno, sa administrasyong ito na puro sablay. <laughs> Ay. Pag-usapan natin, mga kababayan, ang dalawang appointee ni Mr. Marcos Bangag, ang dalawang abogado kuno. Abogado nga ba sila? Hindi ko maramdaman. <laughs> Hindi ko maramdaman ang pagiging abogado nila sapagkat nakikita ko ang kanilang mga argumento, nakikita ko ang kanilang mga pahayag, ang kanilang mga binibitawang salita na wala sa linya, wala sa tono, wala sa ano, wala sa katinuan. Pag-usapan natin, mga kababayan, ang isa sa hindi ko alam kung normal ang kanyang pag-iisip bilang abogado, pero alam ko na disbar na to, di ba? Si Larry Gadon. Ha? Actually, matunog ito si Larry Gadon sa kanyang mga pahayag, sa kanyang mga binibitawang mga salita na wala sa tono. Kasi mga kababayan ko, pag ang isang tagapagsalita ay parang jukebox, kung anong hinulog mo, yun ang tutugtugin. Yan. Ito si Larry Gadon eh. Natatandaan ko, mga kababayan, noong panahon ni Pangulong Duterte, eh ito si Gadon ay abot-abot ang papuri, ha, kay Pangulong Duterte. Ay. At ito ay malapit din sa kaibigan ni Pangulong Duterte na si Pastor Apollo Quiboloy. Pero ngayon, kung ano-ano ng mga pinagsasabi, ay? Kung ano-ano na ang mga binibitawang salita, kasi, mga kababayan, kung ano nga, yun tulad ng sinabi natin, kung para itong jukebox, kung anong ihulog mo, yun ang tutugtugin. Kung ano ang pindutin mo, yun ang tutugtugin. Ito yung mga taong walang prinsipyo. Ito yung mga taong walang paninindigan. Ito yung mga taong walang sariling pag-iisip. Kagaya ni Attorney Larry Gadon. Well, eh, natatandaan ko, kung hindi ako nagkakamali, <clears throat> ito si Larry Gadon ay naging advisor ba ito ni dating Pangulong Gloria? O basta't nasa administrasyon siya ni Pangulong Gloria. O di ba nagkanda sabit-sabit din si Gloria nung araw. Eh isa sa mga advisor niya ito si <laughs> Larry Gadon eh. Isa sa mga tagapayo ni Pangulong Gloria, ni dating Pangulong Gloria at ngayon ay congresswoman ng Pampanga. Ito si Larry Gadon. At ito rin si Larry Gadon, ang isang tao, ha, na wala na sa hulog. Wala na sa linya. Eh, hindi ko alam. Eh, puro kayabangan, puro ngak-ngak. Wala namang napatunayan. Ha? Ngayon, na siya ay nandiyan sa ilalim ng palda, ha, ni Mr. Marcos at nasa ilalim ng pundya ni Liza Araneta Marcos, eh kung anong idikta, yun ang sasabihin. Hindi man lang nag-iisip, hindi man lang iniisip kung ano ang sinasabi. At napakaraming sablay kung ano-ano mga pinagsasabi. Kamakailan ang binitawang niyang salita na wala naman daw nagawa sa Pilipinas ang Pangulong Duterte. Magulo raw ang panahon ni Pangulong Duterte.
Ay, Gadon. Nung panahon na nandiyan ka kay Pangulong Duterte, nakadikit ka, andiyan ka, katakot-takot ang papuri mo. Actually, wala naman naniniwala sa'yo. Sa totoo lang. Hindi maniniwala sa isang hindi normal ang pag-iisip. Mr. Gadon. Normal ba ang pag-iisip na nagsasalita ka na hindi mo iniisip ang iyong sinasabi, abogado ka pa naman? Mr. Gadon. Napakarami mo <laughs> nang binitawang salita, Mr. Gadon, na kontra sa mga Duterte. Lalong-lalo na kay Pangulong Duterte. Mr. Gadon, noong panahon ni Pangulong Duterte, ang mga accomplishment ni Pangulong Duterte, hindi ka ba nanginabang? Hindi ka ba, tawag dito, hindi ka ba, yun nga, nanginabang? Tama ba? Nasalitang nanginabang? Wala bang pakinabang sa iyo yung mga accomplishment ni Pangulong Duterte? O dahil kaya nagsasalita ka ngayon, it's because, parang ang jukebox. Yun ang dinidikta kasi nga, ang papel mo sa gobyerno ay tagatahol ni Mr. Marcos at tagatahol ni Liza Araneta, Mr. Gadon. Kaya nga, di ba, nung kumandidato ka, actually, kulelat ka. Bakit? Eh, hindi ka makitaan ng kredibilidad ng sambayanang Pilipino. Hindi makita sa iyo ang pagiging abogado mo. Ha? Yung mga ugali mo, Mr. Gadon, eh para kang hindi nag-aral. Para kang tawag dito, para kang pangit ng salitain. Para kang ano, galing ka sa doon. <laughs> Galing ka doon sa mga hindi edukadong tao. Well, meron mga taong hindi nakapag-aral, pero masasabi mong maigagalang mo.
Ha? Pero ikaw, Mr. Gadon, sa bawat buka ng iyong bunganga, nagtaka nga lang ako eh. Eh, bagay, hindi ka na abogado ngayon, di ba? Kasi nga na-disbar ka na. Hindi ko alam kung sigurado yon or totoo, pero yun ang nababasa natin sa mga balita na na-disbar ka na, Mr. Gadon. <clears throat> Ang punto natin dito, sayang naman ang pinapasweldo ng taong bayan kasi kayo lahat na nandiyan dyan sa gabinete, sa gobyerno, eh kami ang nagpapasahod sa inyo. Pero kung maghahatid kayo ng paninira, <clears throat> maghahatid kayo ng mga maling impormasyon at paninira sa mga Duterte, o lalo na kay Pangulong Duterte, na para bang hindi kayo nakinabang sa kaayusan ng Pilipinas nung panahon ni Pangulong Duterte. Na kung hindi dahil naman sa mga Duterte, eh wala ka din sa posisyon mo kay Bangag dahil hindi naman mananalo si Bangag. Mr. Marcos, Mr. Gadon. Ngayon, eh, dahil wala kayong maipula talaga, wala kayong konkretong maipula, kaya gumagawa na lang kayo ng kwento, paninira, na ang akala naman <laughs> ninyo, paniniwalaan namin o paniniwalaan ng mas nakakaraming mga Pilipino. Mga kababayan ko. Diba? Kasi natatandaan ko, Mr. Gadon, meron kang sinabi na guni-guni lang ang kahirapan ng mga Pilipino ngayon. Guni-guni lang. Ayos pa. Ayos ah. Eh kasi nga, palibasa ikaw, Mr. Gadon, eh, yung utak mo, hindi ko malaman, magpasama ka, ano ka kaya? Magpa-drug test ka rin kaya? Kasi sa bawat sinasalita mo, Mr. Gadon, eh parang salita ng isang bangag. Well, ever since naman, yung bawat salita na binibitawan mo ay hindi salita ng isang normal na tao, isang normal or isang edukadong tao. Ha? Natatandaan ko noon, mamartsa-martsa ka pa dyan sa kalsada at sisigaw ka, mga bobo! Ha? May pamura-mura ka pa. Is that, Mr. Gadon, attitude ba yan ng isang professional?
Attitude ba yan ng isang taong masasabi mong nakapag-aral? Who is now, Mr. Gadon, ang bobo? Taong bayan o ikaw, Mr. Gadon? Ah, tingin ko ikaw. <laughs> Sapagkat, normally kasi sa mga bobo na tao, walang sariling paninindigan. Walang sariling pag-iisip. Sumusunod lang kung ano yung idinidikta. Yan, Mr. Gadon. Nakakatawa ka. Huwag kang mag-alala, Mr. Gadon. Huling Marcos na ngayon sa administrasyon, sa panahong ito. <laughs> Huling Marcos na. Ha? Oh, kahit yung manang mo, si Manang Imee, malabo. Malabong malabo na yan. Kung hindi dadayain itong eleksyon na to, malabo na na makatungtong dyan sa Senado. Wala na. Binigyan sana ng pagkakataon ng sambayanang Pilipino itong Marcos para makabawi sa paglubog ng kanilang pangalan. Sa baho ng pangalan na iniwanan ng kanyang pamilya, ngayon, pinalala pa, imbis na ibangon ang pangalan ng kanyang pamilya, ibangon ang pangalan ng mga Marcos, binigyan ng pagkakataon, lalong lumubog. Ngayon, dahil para masabing, well, actually si Bangag, salita rin ng salita ngayon. Lalo na sa mga kampanya, puro paninira. Oh. Samantalang nung mga nakaraan, kumakandidato ka, Mr. Bangag, <laughs> eh, papuri ka ng papuri sa mga Duterte. Ginamit nyo pa ang Duterte para makaupo kayo. Ngayon, wala ka nang ginawa, <clears throat> eh, puro paninira na lang. Ngayon, ginagamit mo pa itong isang abogado ko, no, na parang kapos ang pag-iisip, parang may hangin ang utak, Na attack dog mo, Mr. Marcos, ito si Larry Gadon. Ah, yun naman ang katotohanan, Mr. Larry Gadon, attack dog kayo ng administrasyong ito. Kayo ang tagapagsalita kasi yun lang talaga ang papel mo sapagkat ikaw ay dalahira. Dalahira ba ang tawag? Madaldal. Tandaan nyo, mayroong kasabihan na ang taong madaldal ay hangal. Siya ay musmus at walang nalalaman. So, ito si Mr. Gadon, wala naman talagang alam. Daldal lang ng daldal, hindi iniisip yung sinasabi. Mr. Gadon? Is that, ano? Ano nga pala? Hindi is that. <laughs> Ganyan ka na nga talaga. Yan lang ang papel mo sa buhay. And ito si Mr. Bangag, nagdagdag pa ng isa ring abogada kuno. Tinitingnan ko din ang mga argumento nito kahit doon sa kanyang YouTube channel. Nakikita ko yung mga argumento nito. Eh, wala eh. Malayo sa katotohanan. Puro haka-haka. Kwentong barbera. Kwentong marites. Ito si Claire Castro. Ano ba ito ni ano? Ni si Claire Castro. Ano-ano ba ito ni France Castro? Ha? Ito ang kinatawan ng mga NPA. Si Claire Castro, si ano. The same blood ba sila? Ano ba? Magkamag-anak ba to? Magkapatid? Ha? Mga kababayan, napapansin niyo ba, nakakailang araw pa lang ito si ano, si Castro sa gabinete ni Marcos? Tingnan mo kung paano siya magsalita. Kung paano siya gumawa ng istorya. Kung paano gumawa <laughs> ng kwento na akala naman niya paniniwalaan ng tao. Eh, laging sablay eh. Ang dami niyang sinabi. Puro sablay. Anak ng tipaklong naman oh. Wala na bang matino dyan sa gabinete ni Marcos? <laughs> Well, kung anong puno, eh di siya rin ang bunga. Di ba <laughs> mga kababayan? <laughs> Eh, ang pinuno ay abnormal, eh syempre, eh ganun din ang ano, ganun din ang kanyang makakasama. Makakalakad baga ang dalawa liban di magkasundo. Di ba? May kasabihang ganon. Oh. Kaya kumuha din si Mr. Bangag ng additional attack dog, ha, na si Claire Castro. Attorney ko no, Claire Castro. Eh, nahanap ko yung mga mga hinawakan niyang kaso, yung masasabi nating matigas, mabigat na mga kaso na naipagtanggol niya bilang abogada kuno. Wala naman akong makita. Naghahanap ako, wala akong makita. And ngayon, nandiyan ka na sa administrasyon ni Bangag, kung ano-ano ang mga pinagsasabi mo, ganun din ang sinabi mo, parehas na parehas lang ang sinasabi mo at sinasabi ni Larry Gadon. Na ang sinasabi mo ay walang nagawa, walang nagawang kabutihan ang administrasyon ni Pangulong Duterte, kundi kaguluhan lang. Kailan ba nagkaroon ng kaguluhan sa panahon ni Pangulong Duterte? Panahon ni Pangulong Duterte, wala kang makitang nagkalat na adik. Wala kang makitang nagkalat na mga magnanakaw. Eh ngayon, maliban dyan sa gobyernong ito ni Mr. Bangag na napakaraming magnanakaw at hindi lingid sa kaalaman ng lahat, hindi ka lingid sa kaalaman ng mas nakakaraming Pilipino ang masyadong mabigat, na nakawan sa gobyerno, na kung saan nga, Mr. Marcos, ikaw ang pasimuno ng mga nakawan sa gobyerno. O, ngayon, dahil nga busy-busy ka ngayon sa kakampanya mo diyan sa iyong mga kandidato, oh, busy-busy ka sa kasasama, ano ba ang papel mo, Mr. Marcos? Ang papel mo ba ay ikampanya ang mga kandidato o yung papel mo ay pamunuan ang sambayanang Pilipino? Sa tingin ko ngayon, ang pinamumunuan mo, Mr. Marcos, ay ang mga politikong nasa alyado mo. Kaya ka nagkakaganyan, Mr. Marcos, abalang-abala ka sa pangangampanya sapagkat alam mo na sa kangkungan pupulutin yan. Oh, nagdagdag ka ngayon ng iyong attack dog, nagdagdag ka ngayon ng isang asong babae na wala na rin ginawa kundi ang magdakdak ng mga wala namang basihan. Magdakdak ng puro haka-haka, puro kwento. Ito nga si Claire Castro. Oh, parang ito si ano lang to eh. Palibasa nga iisang dugo, kagaya ni France Castro. Ha? Kumuha ka ng isang tagapagsalita, Mr. Marcos, na si Claire Castro, na bawat binibitawang salita ay nagiging katawa-tawa. Ha? Nagiging Masasabi nating ampaw ang mga binibitawang salita. Natatawa nga ako pag sa may mga sa interviews ng media, akala mo'y nagbablog eh. At yung mga salita niya ay sarili niyang opinion. Ha? Hindi galing, matatawa ka talaga mga kababayan. Sariling opinion, sarili niyang kuro-kuro, sarili niyang interpretasyon. Ang ending, babanat ngayon sa previous administration o sa pamumuno, sa dating pamumuno ni Pangulong Duterte, at babanat ngayon, pati si Baste, binabanatan niya. Ha? Pumunta ka kaya sa Davao nang makita mo ang kalagayan ng sambayanang Pilipino sa Davao kung gaano kaayos. Yung binibitawan mong salita, Claire Castro, na sinasabi mo nagbalikan ang mga adik sa Davao. Eh kung bumalik ka doon sa Davao, siguro nga nagbalikan yung mga adik. Kasi sa bawat katagang, bawat salita na yung binibitawan, sa bawat sagot na yung bawat tanong, at ang sagot mo ay parang sagot ng isang adik. Pag bumalik ka sa <laughs> Davao, ay may bumalik na adik, taga-tahol. Ay kasi nga, hindi ko sinasabing nagda-drugs ka, Miss Castro. Ang sinasabi ko, yung bawat binibitawan mong salita, parang sagot or salita ng isang adik. <laughs> Whew! Ano nangyayari sa administrasyon ni Bangag? Ang gulo-gulo. Well, ang papel naman talaga nito eh, di ba sa ano siya, sa National Press ba ito si ano? Si Claire Castro? O undersecretary ba o secretary? Matatawa ka na lang pag nagsalita na. Pag nagsalita na siya, pag sumagot ng mga tanong. Wow. Wow. Parang mas tino pa sagot ng isang high school graduate eh. <laughs> Ay, nako. Mga kababayan. Ang dami-dami binitawang salita. Nakakailang araw pa lang ito si Claire Castro sa kanyang tanggapan sa administrasyon. Well, kahit wala pa naman pala si Claire Castro sa gobyerno, doon sa mga vlogs niya, eh, grabe, puro pambabanat sa ano. Ako'y natutuwa kung binabanatan mo si Raffy Tulfo, yung mga Tulfo, kasi hari din ng sablay.
Pero kung babanatan mo ang isang Duterte na nagpaayos sa bansang Pilipinas, eh, bangag ka rin. Eh? <laughs> Claire Castro. Then natatawa ako, mga kababayan, eh. Natatawa ako pag ano, kung paano magsagot, paano magsalita ito si Claire Castro eh. Hindi ko makita yung pagiging abogada rin niya. Walang ano, walang pinagkaiba eh. Walang pinagkaiba kay Larry Gadon. Ang layo ng mga sagot. Ang layo ng mga paliwanag. Ewan ko ba? <laughs> Well, mga kababayan, eh ganun talaga. As ano nga, sabi natin kanina, eh ano mapapala natin kung ang administrasyon to, ang namumuno ng sambayanang Pilipino, ng sambayanang Pilipinas, ay hindi rin normal ang pag-iisip. Siyempre, yung mga nasa gabinete niya, ay hindi rin normal ang pag-iisip. Yan, mga kababayan. <laughs> Eh, well, ganun talaga siguro. Sabi nga natin kanina, makakalakad baga ang dalawa liban di magkasundo. Eh kaya ganun talaga. Magkakasundo sila eh. Puro hari ng sablay. Ngayon, wala silang gagawin kundi ang siraan na lang ang dating administrasyon ni Pangulong Duterte nang akala naman nila mapapaniwala nila ang taong bayan. <laughs> Mga kababayan ko. And mga kababayan, bago ako magtapos sa ating pangungutya, <laughs> eh, ang channel natin ay kutyain ang mga taong hindi nag-iisip. Ha? Itong mga nasa gobyerno ni Marcos, eh, batikusin natin, pukpukin natin. Itong mga <laughs> wala namang ano, wala namang bilang, kundi ang tumaho lang. Well, marami diyan. Hindi lang naman kasi hindi lang itong dalawa na to na abnormal. Hindi lang si Gadon at si Claire Castro ang tagatahol. Meron pa diyan. Meron pa diyan sa gobyerno ni Bangag, ni Marcos, na wala namang ginawa kundi ang siraan lang ang mga Duterte. Yun ang papel nila. Hindi talaga nila layunin, even di Marcos, hindi talaga nila layunin na maglingkod sa sambayanang Pilipino.
Kahit ito si Marcos, hindi niya layunin talaga maglingkod sa sambayanang Pilipino. Ang aking pananaw dito, my own opinion, well, ako nabudol din ako dahil naniwala ako na akala niya, eh, akala namin eh, maipagpapatuloy niya ang sinimulan <clears throat> ni Pangulong Duterte. Nabudol kami. Ngayon, <clears throat> eh, ala na. Huling Marcos na to. Kaya po mga kababayan, eh, <coughs> wag na natin iboto itong mga kandidato ng administrasyon. Lalong-lalo na mga kababayan ko ha, lalong-lalo na si Imee Marcos. Wag na natin itong iboto. Nang gamit lang yung mga style-style niya, kunya-kunyari lang, na kinukontra niya kapatid niya, hindi totoo yun. Kumukuha lang siya ng simpatya ng taong bayan. Dahil alam niya, tagilid ang kanilang <clears throat> lado. Anyway, mga kababayan ko, bago tayo magtapos, muli po akong humihikayat sa inyo na mag-like and share sa ating munting channel. Palaguin po natin, samahan niyo po akong palaguin ang ating munting channel. Paki-subscribe po sa hindi pa nakasubscribe, sa ating mga viewers dyan na pailan-ilan. Tulungin niyo po ako na mapadami natin ang ating mga viewers. Maraming maraming salamat po. Ito pang inyong lingkod si Mang Red. Magandang magandang umaga po.